Panginoon po namin Diyos, pinupuri at sinasamba ka po namin, alang-alang sa lahat ng mga pagpapalang patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Ang mga salita mo na siyang taling bumubuklod sa amin ay nananatiling nakatanim sa aming puso at isipan. Salamat po sapagkat pinagtagpo mo ang aming kapalaran at pinagsama mo kami bilang mag-asawa. Kinikilala po namin na isang dakilang biyaya sa amin na kami ay iyong pinag-isang dibdib. Tulungan mo po kami na maingatan ang kalinis at kabanalan ng pagsasama naming mag-asawa. Mamalagi nawa itong matatag at maghari sa amin ng kapayapaan at pagkakaunawaan. Loobin mong lagi kaming maging tapat at nagtitiwala sa isa't isa. At habang kami may buhay, ay matupad namin ang pangakong sinumpaan namin sa iyong banal na harapan. Kapag nakagagawa kami ng anumang pagkakamali, ano pa't nagkakasakitan kami ng damdamin, maging banayad nawa kami sa pagkagalit. Matutuhan sana namin na laging mapakumbaba. Kilalanin ang aming pagkakamali, humingi ng tawad at magpatawaran sa isa't isa, tulad ng pagpapatawad mo po sa amin. Maanong ipagunita mong parati ang aming mga pananagutan. Huwag nawa kaming magkulang sa pagtupad ng aming mga tungkulin. Sana'y masumpungan mo kaming laging nagdadamayan at gumagalang sa isa't isa. Magkaisa nawa kaming palagi kapag gumagawa kami ng mga panukala at ng mga pagpapasya para sa kapakanan ng aming pagsasama at ng aming mga anak na ang laging isinasaalang-alang ay ang iyong mga kalooban. Panginoon namin Diyos, alam po namin na magkatuwang naming pananagutan sa iyo na akayin ang aming mga supling upang lumaking mga tunay na Kristiyano at pangunahan sila sa mga pagsamba namin sa iyong banal na pangalan. Tulungan mo po kami na laging masubaybayan sila at maipatupad sa kanilang iyong mga aral at tuntunin, lalo na sa panahong ito na naglipa ng mga kasamaan at mga kalayawan sa sanlibutan. Kapag sila'y malayo sa aming paningin, ikaw po ang magbantay sa kanila. Iligtas mo sila sa lahat ng panganib. Kapag sila'y kinakawayan ng mga tukso, ang iyo nawang katotohanan ng kanilang maging pananggalang. Kapag sila'y may suliranin, ikaw nawa ang kanilang maging kanlungan. Naway maipadama namin lagi sa aming mga anak ang pagmamahal namin sa pamamagitan ng mga angkop na salita at gawa. Gayon may huwag mo pong itulot na mabulag kami ng labis na pag-ibig sa kanila, na ano pa't mapayagan namin ang maling gawain nila. Ipagkaloob mo po sa amin ang matalinong puso upang mailapat namin ang angkop at makatarungang pagdisiplina kapag sila'y nagkakasala o gumagawa ng anuman labag sa iyong kalooban. Panginoong Jesus, Ikaw ang aming tagapamagitan. Tulungan mo po kami sa tuwing kami mananalangin sa Ama. Lagi mo nawa kaming masumpong umiibig sa isa't isa, tulad ng pag-ibig na inyukol mo sa iyong iglesia. Maingatan nawa naming matibay at marangal ang aming kaugnayan sa isa't isa bilang mag-asawa. Yayamang dito inihalintulad ang kaugnayan mo sa iyong iglesia na siyang ililigtas mo pagdating ng araw ng paghuhukom. Ama, patuloy kaming dumadalangin sa iyo. Sa ibabaw ng lahat, tulungan mo po kami na makapagtagumpay sa anumang pagsubok na aming nasasagupa. Kapag may mga kaligaligan at kami hinahampas ng mga bagyo ng buhay, panatilihin mo pong buo ang aming pagsasama. Ngunit higit sa lahat, mamalagi nawang matatag kaming nanghahawak sa iyong mga pangako. Sa panahon ng kagipitan, manatili nawa kaming laging tapat sa isa't isa. Ngunit higit sa lahat, mamalagi kaming tapat sa iyo. Turuan mo po kaming laging magtiwala sa iyo. Ano pa't mailagak namin sa iyong lahat ng aming kabalisahan. Palibhasa'y alam naming ipinagmamalasakit mo kami.
Dagdagan mo po kami ng pananampalataya. Patibayin mo po ang aming pag-asa at pag-alabing palagi ang aming pag-ibig sa iyo. Bigyan mo po kami ng lakas upang matupad namin ang mga tungkuling itiniwala mo sa amin, na laging napasasakop sa pamamahalang inilagay sa amin, at makapamuhay kami ng matuwid hanggang sa matapos namin ang aming mga takbuhin. Hinihingi po namin sa iyo ang lahat ng ito sa pangalan po ni Hesukristo na aming tagapagligtas. Amen.